Sabong sa Kadiliman. Ang kwento ng mga nawawalang sabunghero. Isang Tagalog horror story. Noong una, ang sabungan sa may Sitio Malasimba ay tila ordinaryong lugar lang. Tuwing Linggo, punuan ang lumang sabungan, singil sa entrada, palakpakan sa laban, at sigawan ng mga sabunghero. Pero sa bawat linggo na lumilipas, may kakaiba nang napapansin ang mga taga-baryo. May mga sabungerong hindi na umuuwi. "Siguro natalo sa pustahan," sabi ng ilan. "Umuwi sa probinsya," sabi ng iba. Pero ang mga misis nila, ang mga anak nila, umiiyak na, nagsusumbong. Wala man lang balita, wala ring katawan. Ang paanyaya. Isang araw, inimbitahan si Mang Celso, kilalang beteranong sabungero sa buong probinsya, na sumali sa isang espesyal na sabong. Ang sabi sa kanya, malaki ang premyo, doble ang panalo, at sigurado raw na mapapalad ang mananalo. Dinala siya sa isang sabungan sa likod ng gubat sa may di gaanong dinadaanan na kalsada. Pagkarating niya roon, nagulat siya, walang ingay da, walang tao sa paligid maliban sa mga nakatakip ang mukha. Ang mga sabunghero ay nakapila, parang mga tauhan sa kulto. Tahimik. Walang halakhakan, walang galit, puro titig. Ang mga manok, hindi ordinaryo. Mapula ang mata, itim ang balahibo, at ang tuka, tila matulis na bakal. Simula ng laban. Pinakawalan ang dalawang manok, pero hindi sila naglaban ng normal. Nagpakawala ng itim na usok ang sabungan, at mula sa gitna, may narinig si Mang Celso. Isang boses na mababa, parang halakhak na malalim. "Ang sabong na ito ay hindi para sa panalo. Ito ay alay." Paglingon niya, wala na ang ibang sabungero. Isa-isa silang nawawala, naglalaho sa dilim. Sa sahig ng sabungan, may bakas ng mga paa na tila hinihila pababa. Nagmadaling tumakbo si Mang Celso palabas ng sabungan. Ngunit kahit anong ikot niya sa kagubatan, palagi siyang bumabalik sa parehong lugar. Parang niloloko ng oras at espasyo. Ang sumpa. Kinabukasan, nakita si Mang Celso sa gilid ng sabungan sa Sitio Malasimba. Nanginginig, namumutla. Hawak ang manok, pero wala